Dito po ba nakatira si Jelay?
Ay! Jelay! Kilala mo anak ko? Nasaan ang anak ko?
Ah, opo, ako po yung kachat niya.
Ikaw! Ikaw ang nagtanan sa anak ko! Nasaan ang anak ko?
Ah, naku, hindi po ako yung nobyo ng anak niyo, saka lalong hindi po ako nagtanan sa kanya. Magka-chat po kami kahapon. Dapat po magkikita kami kaso umiwas po ako kasi di ko naman alam na ganun siya kabata. Gusto ko lamang pong tumulong para makita niyo na po yung anak niyo.
Alam mo kung nasaan ang anak ko?
Jelay.
Marlo.
Jelay. Halika na anak, umuwi na tayo.
Ayoko. Hindi ako sasama sa inyo.
Anak, tama na yan. Sumama ka na sa amin, umuwi na tayo.
Ayoko sabing umuwi. Hindi na ako babalik sa inyo.
Bakit ka ba nagkakaganyan, ha? Hindi mo ba naisip ang bata-bata mo pa? Ano, gusto mo ganyan ka na lang? Hindi ka na mag-aaral? Hindi mo naman kami kailangan?
Parang awa mo na, Jelay. Halika na, umuwi na tayo.
Ayoko sabi. Hindi ba kayo nakakaintindi?
Sa ayaw mo at sa gusto, uuwi ka! Pagod na pagod na kami ng kahahanap sa'yo! Tapos kung sino-sino lang kinikita mo sa harapan ng mga ibang tao, pinapahiya mo kami!
Bakit? Sinabi ko bang hanapin niyo ako? Hindi niyo naman ako mahal ah!
Bakit kami ba minamahal mo?
Anak, tama na yan. Makinig ka naman sa nanay mo.
Wala kang alam, Jelay! Puro sarili mo lang ang iniisip mo! Sarili mo lang! Kami! Kami na lang pa!
Nay?
Oh, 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 teka, Marilo.
Nay?
Oh, teka, teka. Eugene, tulungan mo ko.
Nay!
Tumawag ka ambulansya!
Nay!
Dali!
Nay! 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 Ingat! Nay!
Marilo!
Nay! Kuya, bilisan mo!